Naglabas na naman ng bagong motorsiklo ang FKM Motorcycle Philippines. Dito nga yan sa Bazaar City, Cainta, Rizal. At alamin natin kung anong mga motorsiklo ito at kung magkano. What's up sa inyo, mga true friend? Motokem nga pala, naglabas nga ng tatlong motorsiklo ang FKM Motorcycle Philippines. Ito nga ang FKM Hunter 150, single cylinder, 4-stroke, air-cooled at merong 150cc. Max horsepower, 8.6 kW at 7,500 RPM. Ang max torque naman ay 12.2 Nm at 6,500 RPM. Ito nga ay FI. Sukat ng gulong sa harap, 120/70 12 at sa likod naman ay 130/70 12. Naka-digital meter panel at naka-naked handlebar. Naka-LED na nga ang headlight nito pati na rin ang taillight. Fuel capacity 7 liters. Ang price nga nito ay 78,000 pesos only. Kung ikaw ang tatanungin, ano ang masasabi mo sa motorsiklo na ito? Comment mo nga sa baba. Ito naman ang Fyro version 2. Single cylinder, 4-stroke, air-cooled. Meron itong 180cc. Ang max horsepower nito ay 8.7 kW at 7,500 RPM. Ang max torque naman ay 11.9 Nm at 6,000 RPM. Ito nga ay FI. LED na rin ang headlight. Sukat ng gulong sa harap 180/14 at sa likod naman 120/70 14. Ang harap nito ay naka-disc brake at CBS at ang likod naman ay naka-disc brake na rin. Aggressive at talagang maporma na rin ang design nito. At ang price naman ay 83,000 pesos only. Kung ikaw ang tatanungin, ano masasabi mo sa motorsiklo na ito? Ito naman ang FKM Ranger 150. Sa unang tingin, mukha nga siyang pang-adventure. Dalawang bilog nga ang kanyang headlight. Naka-digital meter panel at naked handlebar. Single cylinder, 4-stroke, air-cooled. Meron nga itong 150cc. Ang max horsepower ay 8.6 kW at 7,500 RPM. Ang max torque naman ay 12.2 Nm at 6,500 RPM. Ito nga ay FI. Ang sukat ng gulong sa harap ay 120/70 12 at sa likod naman ay 130/70 12. Parehas nga itong naka-disc brake. LED nga ang mga ilaw sa headlight pati na rin sa taillight. Fuel capacity 7 liters. Kaya kung naghahanap ka ng scooter na pang-adventure ay pwedeng pwede na nga itong Ranger 150. At ang price nga nito ay 78,000 pesos only. Kung ikaw ang tatanungin, ano ang masasabi mo sa mga motorsiklo na ito? Comment mo nga sa baba.